Pasampa na. Ginising na kami ng maaga. Pero wala pa pala yung sundo namin. <laughs> Petmalo talaga si Opa Tatang. Ayan na nga, sinundo na nga kami. Same same, swab,
Grabe yung swab mga kaByahe, parang naglilinis lang ng tenga eh talagang. <laughs> Talagang kinalikot yung ilong namin mga kaByahe. Bale, sampa na tayo mga kaByahe.
immigration at port na. Malaki-laki din pala ang barko naming sasampahan at bagong-bago pa. Padikit pa lang sila, kaya picture-picture muna. Pagsampa, tamang-tama, bunkering na. <laughs> Kaya habang nagbunker, nag-turnover. Ganito talaga pag bagong sampa. Hahanapin mo agad yung kapalitan mo para mag-turnover. Kasi mamaya, pauwi na rin siya. Binigyan na rin pala ako ng PPE, coverall at uniform. After ng bunkering, ikot na kami sa makina. Konting handover sa mga alagang machineries at mga papeles. Bagong-bago yung barko mga kaByahe. Year 2022 built. At pangalawang batch pa lang kami dito. Eto na. Eto na nga. Pauwi na siya. At ako na ang magmamana sa trono niya. <laughs> Salamat pala Sec sa smooth na turnover.
There's no need to complicate things.
At higit sa lahat, salamat Lord sa blessings na to. Sa tuloy-tuloy na blessings sa karir ko at sa buhay ko. Na kahit natagalan ako sa pagiging ratings, ay ganun din kabilis ang pag-angat ng aking ranggo. Kaya kaByahe, never give up sa mga pangarap. May nakalaang tamang panahon sa bawat isa sa atin. May kanya-kanya tayong kwento at kanya-kanyang problemang pagdadaanan sa buhay. At lahat ng delay sa buhay natin ay may dahilan. Lagi kong sinasabi, trust the process habang trinatrabaho ito. At huwag kalimutang mag-enjoy! Comment mo naman to kung gusto mong mag-tour ako sa engine room namin. See you!
There's no need to complicate things. Let's stick to the basics. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. We dance on the same wavelength. This feels like a new beginning.